So guys, so magandang malapit ng tanghali, magandang malapit ng tanghali, mga kababayan. Ano ako, hinahangak ako. <laughs> Galing ko sa baba, pero may lumapit sa akin kanina, mga kababayan ba, kaibigan. Kaibigan ko dito. Sabi niya na video ko daw siya. Kahapon pa siya nag ano sa akin. Nagsasabi na magpa-video kasi siya, so, sasayaw daw siya. Kaya kanina pinagbigyan ko kasi bumalik siya kanina na kahit 1 minute lang daw sasayaw daw siya. Pakita daw niya sa buong mundo kung ano ang kaya niya. Pinoy daw siya, Pinoy. Dili balot. <laughs> Pinoy daw siya pero tanaw nako, tanawan ninyo niya, mga kababayan, mura siya balot. Ug dili matra. <laughs> So yun, mga kababayan, no. Talagang natutuwa kami sa kanya kanina. Sumasayaw siya. At malalaman niyo kung ano yung sayaw niya. Bali, trending din po yung sayaw niya ngayon, mga kababayan. At para makita ninyo, bali, short lang tong video natin. So tingnan na ninyo yung sayaw niya, mga kababayan. Guys, naa ko amigo dire, guys, nga unsay sayawon nimo karon?
5 liter monkey.
Oh, 5 liter monkey. Yeah. Ay sa, ubuos ang kalo.
Unya ra kay 5 liter monkey.
<laughs> Okay, okay kanta, okay kanta. Oh. 5 liter monkey, donkey donkey, in the doctor, doctor in the seed, <laughs> and the laddie boy in the dancer. Five, I wanna be at uy, I wanna be a laddie boy at to be. 5 liter monkey, donkey donkey. And the doctor said. <laughs> Kaya mag-dancer, Ladi Boy, ay. Shout out din, Ladi Boy, shout out. Kasi shout out mo. Mga viewers naman, shout out.
Proud ako si Yat Yat G. Welcome po sa mga barbero.
Oh, kasi barber nimo day.
Ariel Lomoyo.
Ah, kato nagbaktas. Kato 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 aso, da kini nagbaktas mo na barber ni Ladi Boy. Oh. Pa-support kang Ladi Boy, mga guys. Dancer ni siya sa 26. Walay laing gwapo, walay laing kisa unsa pagpangita nimo 326? Pangit walay
Ladi Boy.
Oh, Ladi Boy, walay laing gwapong tao re.
Alias Monkey Monkey.
5 liter monkey, donkey donkey. <laughs>